So guys, good morning! So ayan. <laughs> Unang-una, gusto ko magpasalamat sa mga nanonood ng vlog ko. Kahit sabihin mo, konti lang yung views at views, at least may interesado pa rin nanonood sa mga vlog ko. Then, may subscription na tayo! So ayan, sa mga gustong mag-subscribe. So, kaya lang may bayad yan. <laughs> Sa mga gusto lang, pero mas maganda lang i-follow na kasi nga, <laughs> ano yun. Sa mga gusto lang, no, di ba? So, thank you so much sa mga nanonood din, sa mga magsusubscribe pa lang. Charot! Kala mo na, no? And then, so, may nag-message sa akin. Siguro nahiya siyang mag-comment doon kasi nga hindi ko siya kilala, hindi niya rin ako kilala. So, gusto niyang nag-com-, nag-comment doon. Nahiya siya siguro mag-comment doon. Nakakaloka. Nahiya siya siguro mag-comment doon dahil wala man nagko-comment <laughs> sa mga, sa mga, mga content ko, sa mga vlog ko. So, so nahiya siya mag-comment doon. Then, nag-private na lang siya na mag-message sa akin kung paano ako nakapunta dito sa Italia at magkaano ang ibinayad ko. So, uh, bale, apat kaming magkakapatid dito. Ang unang napunta dito is yung mga auntie ko. Kaya, kumbaga, may backer ba? May backer ba? Dalawang auntie ko ang nandito nung time na yun. Nung time na yun. Then, kinuha nila yung kapatid ko, babae, na siyang kumuha sa aming tatlo dito. Bale, apat kami magkakapatid. Yung dalawang ate ko is agency. Kumbaga, mas mahirap sa kanila, mas marami silang pinagdaanan, mas mahirap yung pinagdaanan nila, mas maraming gastos. Unlike sa uh, kuya ko, dalawang kuya ko na talagang direct hire kami napunta dito. Kumbaga, amo ang tumayong, meron, yung amo ng ate ko, kumbaga tumayong amo namin siya. Siyang kumuha sa amin. Na uh, dinirect hire kami. So, dalawang kami ng kuya ko. And then, <clears throat> tawag dito, dalawang, dalawa kami, kumbaga, mas maliit ang gastos namin. Kumbaga, mas madali rin yung mga nilakalakad na documents. Kaya kami napunta dito. Kami, apat na magkakapatid. Yung auntie ko, yung auntie ko na dalawa dito sila. Sila ang naunang, sila ang naunang andito sa Italia kung bakit dumating lahat ng mga kamag-anak namin dito. Dalawa silang magpinsan, then yung auntie ko kinuha yung kapatid niya, then the rest kinuha yung mga ibang kamag-anak. Kaya dumami kami, dumami kami dito. Then, kinuha, then after that, kinuha yung kapatid ko. Kaya naman kami napunta dito is yung kapatid ko. Kaya kami andito kami apat. Tatlo kaming kinuha niya. Tatlo kaming kinuha niya. So, yan. <clears throat> Then, nung time na yon is, uh, college ako nung time na yun. College. Oo, college ako. Mag-graduate na ako nung time na yun. So, sabi nung tumawag yung kapatid ko. Uh, uso pa lang time is tawag. Wala pang Facebook, wala pang ano. <clears throat> Mag-graduate ako ng nursing aid. Nursing aid nung time na yun. Pupunta na kasaman. Sabi sa akin, magpapapassport ka na, magpapapassport ka na, pupunta ka na sa Manila para Uh, just in case na, um, kumbaga, destiny mo na mapupunta dito sa Italia. Sabi ko, eh, di Italia. Eh, di wow, <laughs> di ba, kabongga? Eh, di, at least then, punta ka na sa Manila. Eh, syempre, ako, wala akong kaalam-alam dun sa, ano, Manila. Kasi nga, ano lang ako, bahay lang ako, ganun. Bahay, school, bahay, school. Dahil nga, stricto yung tatay ko. Tingin pa lang ng tatay ko nun. <laughs> Tingin pa lang yung tatay ko. Wow. Siguro kung distrikto ng tatay ko nung time, baka siguro nagkaanak, may sawa na ako, nagkaanak na ako, baka hindi ganito. Charot, kaganda yung mukha natin. <laughs> Charot, joke lang. And then, <clears throat> and then, uh, nung sinabi ng kapatid ko nung time na yun, uh, magpapapassport ka na. So, madali lang naman, madali lang. As in, parang napakadali lahat sa akin nung time na yun. Then, after that, naghintay kami ng months, umuwi na naman ako sa Abra. Then, ilang days na naman tumawag yung kapatid ko. So, mag-ready ka na kasi tuloy-tuloy na yung lakad mo. Buti nung time na yun, nagbakasyon yung kuya kong seaman. So, meron akong kasama. Kasi nga wala akong kaalam-alam sa Manila. As in, walang, kumbaga, uh, ignorante pa, ganun. Wala akong alam nung time na yun. Buti nagbakasyon yung kuya ko na seaman nung time na yun. So, sinamahan niya ako lahat sa D F A, lahat sa uh, medical, sa training, test the training. So, yun. Ang naalala ko nung time na yun is, nung in-interview ako, kung marunong ba akong magsalita ng Italian. At least buti, pag nagbabakasyon yung mga pinsan ko nung time na yun, nakakarinig ko nung andiamo, mangiamo, tapos magbilang, magbilang ka ng uno, due, tre, quattro. Yun ang ano ko. So, <laughs> at least naka-ready ako nung time na yun. Then, tungkol naman sa mga table setting, importante kasi yun dito talaga. Kasi nga, pag gusto mo magtrabaho ng, um, tawag dito, uh, house, uh, housekeeper. <laughs> Kung gusto, stay in na trabaho ng bahay, <laughs> housekeeper. Gusto mong magtrabaho ng stay in or live in, mag-alaga ng bata, magbantay ng matanda, talaga importante yun kasi syempre, ano yun eh, magte-table set ka talaga. As in, elegante kasi ang mga ano dito eh, yung mga Italiano. So, elegante talaga sa mga table setting, sa mga table nila. So, yan, housekeeper <laughs> talaga. And then, tawag dito. And then, sa TESDA, okay, tapos natapos ng lahat. Then, mag naghintay na lang kami ng ilang months, visa, yun yung visa na rin. Mada- di ko alam, basta madali lang lahat sa akin. Siguro talagang blessing in disguise talaga na destiny ko talaga na ma- mapupunta dito sa Italia. Bata pa ako nung time na yun, di ba? Uh, after kong mag-graduate ng college, boom, bigla na lang nag-boom lahat na punta ka na dito sa Italia na Lahat, uh, kumbaga, uh, dream lahat ng tao na mapupunta. Kasi nga nakikita natin yung Rome, si, si yung mga, yung Pope natin, kung gaano kaganda kasi ng Italy, Italy, lalo pag nakikita ko yung mga picture ng mga auntie ko, no, uso pa ng picture-picture ng time. And then, saan na tayo? After ng visa, sabi ng ate ko, magfla-flight ka na. So, magfla-flight na ako. Ah, charot. Meron pa. Buti talaga. Meron pa akong nahadlang ako sa, uh, nung time na yun sa immigration. As in, hindi ko yun makakalimutan. Talagang nakapakaano yun nung time na yun. Ito, imagine mo, kompleto na ako lahat ng documents. Kompleto na ako lahat ng ticket. Kompleto na ako lahat, lahat, lahat. Then, nasa immigration na ako nung time na yon. Ayaw akong papasukin yung, yung ano, nung time na yun, yung dun sa immigration, ayaw kong papasukin. Di ko sinasabi niyang may kulang daw ko. E nagpunta ako sa isang office, di ko na matandaan kung anong office dun kasi sinabi kong kulang daw yung ano. Anong kulang? Andito na lahat, documents mo, papel mo, ticket mo, andito na. Buti nung time na yun, walang tao dun sa immigration, walang tao. As in, ang ginawa ko is tumakbo ako. Tumakbo ako nung time na yun. Na ano, di ko alam, basta, basta nung isip. Tapos, uso pa nung ano, ang inilalagay ko para hindi ako, kumbaga hindi ka, nilagyan ko ng barya dun sa sandal ko nung, yung sandal ko ganun pala, mahilig ako sa mga heels na yun nung time na yun. So, nilagyan ko ng ano, uh, kumbaga, sentence, uh, sentimo ba? Sentimo, cents. Binting, binting ba? Ganun naman. Ganun lang. <laughs> Ayan. So, ayan, nung time na yun, nung walang tao sa immigration, boom, tumakbo <laughs> ako. Pero nung ano na, wala naman, wala naman akong problema, wala namang kaano, wala naman silang kulang ka na dito. Ewan ko lang. Tapos ang sinabi ko pa dun sa baba, ate, sabi ko, ah, ma'am, magbabayad na lang ako kahit magkano, basta papasukin niyo lang ako kasi magfa-flight na ako, sabi ko. Nag, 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 kumbaga, nagtinginan dalang silang dalawa yung babae nung time na yun. Tapos sinabi, punta ka sa ganitong office, tanungin mo bakit ka kinangol. Ano, nagpunta naman ako sa office, wala. As in, to, talagang kompleto lahat ako ng documents. Kaya nung time na walang tao sa immigration, sinamantala ko talagang tumakbo na ako doon na wala nang lingon-lingon. Ayun, sa awa ng Diyos, nakalipat ako dito sa <laughs> Italy. Nakapunta ako dito sa Italia na walang problema, walang sa, basta, dire-diretso. Lahat ng paglalakad ko ng documents ko, pa-passport, lahat-lahat. Kahit sabihin mong first time kong pumunta sa Manila, lahat dire-diretso. Kasi ang isip ko nung time na yun, uh, samantalahin ko na kasi nga, ano eh, uh, kumbaga yung confidence mo na ano, hindi ko na inano yung hiya-hiya o yung mahiya ka or ano, basta sabi ko na sa isip, marunong naman ako mag-English, may bunganga naman ako, um, tawag dito, marunong naman ako magsalita. So, bakit naman ako matatakot, di ba? So, ayan. And then, paglapag ko dito sa Italia. Ay, Italia na, <laughs> di ba kaloka? Italia na as in. So, dalawa silang nagsundo sa akin kasi yung ate ko tsaka yung tito ko, si Sio, asawa ng auntie ko. So, ayan. Bongga. O, diba? Then, nung andito na ako, uh, ah, bale, ang binayad ko lang is one thousand euro. Ganun lang. Ganun na. Pero malaki na yun yung time na yun. Malaking pera na yun. May, uh, malaking pera na yun. Basta madali ka lang makahanap. Pero ang time na yun, part to part time na ako. Ikukwento ko din yun paano kung ano yung first time na trabaho ko. Nakakatawa yun. Nakakatawa yun. Then, one thousand euro lang. And then, the rest, gusto ko sanang dagdagan. Pero sabi yung auntie ko, wag na, tama na tong ano. So, at least thank you. Thank you ako. Thank you ako sa mga, ano, yung auntie ko, yung kapatid ko na talagang uh, matyaga siyang kinuha kami. Kinu- kinuha kami. Kasi imagine mo, tatlo kaming ano. Siyempre, sa mga auntie ko na tumulong, kung hindi dahil sa kanila, wala kami ditong magkakapatid. Lahat kaming magkakapatid. Kasi, <clears throat> yung auntie, buti talaga, dalawang auntie ko an, an, andito. Ten, sampo kaming magkakapatid. Kasi nga yung tatay ko, ano lang siya, uh, bukid ba? Bukid ba? Tapos yung nanay ko, bahay lang siya. So, kumbaga, ang talagang tumulong sa amin is yung auntie ko. Dahil silang dalawang tumulong sa amin dito kung, ba, kung bakit kami nakarating dito sa Italia na hindi ganun kahirap. Unlike sa kanila talaga na yung dalawang, yung mga auntie ko dito. Tsaka, at tsaka, kaya kami marami ditong magkakamag-anak dahil din sa tulong ng mga auntie ko. Kasi dalawa lang sila nung time dito eh. Kumbaga, mas mahirap sa kanya. As in, mas marami silang pinagdaanan. Kumbaga, andun na lahat yung, ano, at least, uh, safe silang nakarating dito sa Italia. Kaya marami kami magkakamag-anak dito. Dalawa silang magpinsan. Then, nung naking okay-okay na sila, kinuha yung kapatid ng auntie ko. Then, dalawa silang auntie ng auntie ko. And then, the rest, after that, kinuha na kami <laughs> ni auntie. Shout out, Auntie, Auntie Elsa. <laughs> Auntie Elsa, Auntie Eleni. So, silang dahilan kung bakit kami naging ano yung buhay namin magkakapatid. Imagine mo, apat, sampu kaming magkakapatid. Sampu kami magkakapatid. So, imagine mo yun. At least, um, kahit sabihin mong istrikto sila or ano, at least may mga auntie pa rin kami na talagang, talagang uh, tinulungan kami. Then, yung kapatid ko na kinuha nila. Do, so, doon kami nag-umpisa-umpisa lahat. Yung kapatid ko na panganay na babae. Panganay ko, panganay na, panganay, <laughs> panganay, panganay na babae. So, siya ang nag-start naman kung paano kami magkakapatid na uh, andito, to, andito sa Italia, kung bakit din kami nakapag-aral magkakapatid. So, ayan. Yung auntie ko, then yung kapatid ko na inampon nila, then kami naman na ano, kinuha niyang tatlo dito. Bale, apat kami magkakapatid na kinuha nila dito. So, ayun.
<clears throat> Talaga. Then, syempre, shout out din sa kuya ko na tumulong din sa akin, ano, na naglakad yung mga <laughs> papers ko nung time na yun. So, ayan. Bale, ang, kumbaga, napunta ko dito sa Italia is which is direct hire talaga. Medyo, medyo luwag, nakaluwag, medyo luwag-luwag na hindi masyadong walang, kumbaga dire-diretso yung lakad ko nung time na yun. Then, sa immigration <laughs> lang talaga ako na ano, talagang kinabahan ng todo nung time na yun. Pero, pag talagang malakas yung confidence mo, talagang matapang ka, gora ka, huwag kang matakot. Basta, basta nasa tamang, tamang ano ka lang, then, uh, documents mo, at tama lahat, aposto lahat, kumbaga, walang problema. Go! Then, tawag ba dito? Then, ang um, direct hire, direct hire kami kinuha dito. Dalawa sila. Yung dalawang ate ko, mas mahirap sa kanila dahil agency. Agency sila. Then, which is kami naman ng kuya ko is direct hire. Amang kumuha nila sila sa amin. Uh, so, yun. Pang trabaho niya sa pang-umaga, trabaho niya pang-hamon, panghapon. Yung trabaho niya sa pang-umaga is yung kuya ko, kinuha niyang direct hire. Then, trabaho niya panghapon, which is ako yung kinuha niya. Ako, uh, kinuha nila na ano. So, yan. Tama ba? Namali ba? <laughs> So, ayan guys. Ganun lang ako, ano, ganun lang talaga, uh, paano ako nakapunta dito sa Italia. And then, yun lang. Then, binayaran ko is one thousand euro. Unlike ngayon na talagang mahirap na. Then, hindi na rin ano yung direct hire, yung flow, ba? Hindi na ganun kadali dito. Kaya, since nung ang last na nakuha ng ate ko is yung kapatid kong lalaki, and then the rest, hindi na siya makakakuha-kuha. Kahit gustuhin, kahit gustuhin naming magkakapatid, kahit gustuhin naming ano, mahirap na. Unlike na dati noon talaga, nung nag, nagpalit na nung, nagpalit na ng ano dito, uh, wala nang, yung president nila, kasi iba ang dito ang tawag nila sa president nila eh. Uh, presidente nila sa Italia. Then, ibang tawag nila. Then, since nagpalit na yun, nung time na yun, wala na, hindi na sila masyadong, meron din naman nakakarinig ako ng flossy or ano, pero sabi nila is truffa yun, fake daw yun, kumbaga pera lang habol. So, takot naman kami ng ganun. So, mas maigi pa rin na maghintay na lang kung meron pang darating na direct hire para makakuha din kami, para at least, diba? So, yun lang guys. Uh, kumbaga, na-share ko lang. Then, i-share ko din next na vlog ko <laughs> kung paano ko nabayaran yung uta, yung utang ko, kung bakit ako. Syempre, utang yun. Then, nung paano ako nakapunta dito sa Italia. Yung paano ko binayaran yung nagastos ko ba? Utang. Kung paano ko ba nag, nagabayaran yung nagastos ko nung pumunta ako dito sa Italia. Kung anong trabaho kong unang pinasukan, ikukwento ko yun dahil nakakatawa yun. <laughs> So, yun guys. Thank you so much for watching. And thank you din sa mga ano, sa mga talagang as in na nagtsatsaga, nagtsatsagang nanood sa mga vlog ko. <laughs> Thank you. See you again sa, syempre bukas. Para maabot ko na yung talagang inaasam-asam ko. Diba, syempre. Thank you so much for watching.